Hindi na maganda ang iya mga guys, no nga biring-biring, kaya pinalos ko ito tapos binayluan natin ng bago para naman ay refreshing sa magmagamit eh. Abaw. <laughs> Oo, kailangan talaga yung mga guys, no, para naman kahit mag long ride ka o saan ka man pumunta at hindi madali-dali ang bike mo balay, ayo de pota. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Ba ngayong umaga, meron na ba tayo sa bisita? Oh, hindalo ang sato ni Idol mga guys, kasi nga daw, hambal niya sa akon, damo kano diferensya. Baw, ginanta ko mga guys, ang iyang mga biring-biring nagauyog-uyog na, oh. <laughs> Kaya ambal ko sa kanya mga guys, no, Idol, ang aton himuon dito, no, kailangan muna natin tanggalin lahat-lahat para naman makita ta kung ano diferensya. At hambal niya, sige, abo. <laughs> Ti kay kadasig sa aton mga guys magbuklad, no, o di kaya magtanggal-tanggal ang mga pisa-pisa. Ay ti dasig ta nabalaan kon ano talaga yung mga problema. Baw kang kadlaw si Sir Om. <laughs> Hambal ko siya iya, oh. Dol, ang problema sang imo nga bike, kabalo kabala kung ano. Ah, sabat siya sa akon, ano dol? Sabi ko pira. <laughs> So di ba la?
Gago!
Kwarta gid ba yung inanglad? Hindi ang imo nga presensya kay galantaw ka man lang diya sa obra kuya. Oh. <laughs> Ay, hindi mga akig. Ah, joke lang na, joke lang na. So ito na nga ni mga guys, do nabaklas na nato ng iyang nga kags. Tapos iya prehab. So palantaw ko muna sa inyo nan. Ba, pagbaklas ko na pala mga guys, oh, nakita ko na talaga na ang iyang nga spring at saka ang iyang nga pulse ay puro sungi-sungi na. <laughs> Tiambal ko sa iya mga guys, no, dol, kung gusto mo, kung okay lang sa iyo, papalitan na lang natin yung pulse niya tsaka spring para hindi magdadapyos. Kasi nga daw yung problema dito, magpadyak daw sa ganira gitnit, minsan nagdadapyos to. Nakita ko talaga yung problema. Ang problema gid man niya abaw dito gid sa may prehab yan, natamaan gid sa oo nung nagwalog ang iya bala nga biring-biring, naapektuhan ang iya nga spring tsaka yung pulse, kaya yun nagkaunda bungi-bungi. Ay sambal ko sa iya, ti bayluan tabag o ah, matapos namon mga guys limpyuan, no. Siyempre yung gagawin naman ni Maninoy ninyo, palantaw danay eh, para naman do, do, dumalipay mga mo sa obra ko ah, baw. <laughs> Te, nakita nyo na mga guys, no? Meron na tayo bago na pulse tsaka spring. So mamaya na yan ha. Ito muna inuna ko. O, yung bago pala mga guys na biring-biring yung nakuha ko kanina. Ay, lagyan muna natin ito ng papadanlog para naman magbalik tayo mamaya na minami. Gidya, danlog-danlog, gidyang yagi, bla. Oo, tapos mga guys, ang bulutangan sa biring siyempre, lagyan din natin ng papadanlog bago gamitan ng special tools. Te, kanami lang daw kamagaan sa kaugalingon, bla, yagay.
Gago, tama naman, no?
Na
So ayun na nga ni mga guys, no, naplastar na naton tanan, no, ang iya bottom bracket, pulley, tapos ang kanyang gulong-gulong. Siyempre mga guys, no, itatakod na rin natin ang kanyang hulihang gulong-gulong kasi nga magtatakod na tayo ng chain niya, oo. Kasi nga mga guys, no, pag matapos mo ito, itakod ang imong nga chain, hindi, para hindi malipatan. Lagyan mo ito ng papadanlog, oo, ganyan talaga ako mag-ubra mga guys, no, tapos sabay na lang kambya-kambya, and then, ito na, baw kanami sang akon inubra. Te, nalipay mga mo sa ubra ko, ate kung wala ko nalipay kayo na, no? <laughs> Damol-damol hatag ni Idol. Thank you, Dol. So sa uulitin na lang ah. Paalam na po. God bless. Bye-bye. Bleh.